Maraming salamat po, sir, at natanggap ko na po ang padala po ninyo sa akin na laptop. Ito po, bubuksan ko na po. Sana po ay okay siya. <clears throat> Galing Korea kay Sir Love and Care. Ito natin. Sana okay po siya. Sana po nagana. Para hindi po sayang. Mm. Eh, may sa dyan, Chu. Ganda ang kanyang pagkakabalot. Talagang excited na ako. Excited na ako. Ano to? Ano to? Oh my God!
Yan.
Bakit sangkalan? Laptop ang in-order ko, hindi to.
Gaya.
Ay, pambihira naman. Nagalitan ako ng asawa ko sa ginawa niyo. Ano ba naman yan, sir? Kala ko pa naman laptop. Ba't naman ganon?
Sampung laptop yan.
Niloko niyo ako. Ay, nako. Grabe kayo. Bakit niyo ako in-scam? nine hundred ninety-eight. Ito lang.
ninety-nine ka mo.